Ito yung pinakamabilis na diskarte kung paano magluto ng masarap, matipid at malasang pansit. Dalawang klaseng noodles na pansit yung ating gagamitin. Yung tinatawag na pansit canton tsaka yung bihon. Gagamit tayo ng atay ng manok at kikiam. Yan yung isasahog natin sa ating pansit. Ibabad muna natin yung ating pansit bihon. Matagal kasing lutuin yung pansit bihon pag di natin binabad yan. Habang nakababad yan, ready natin yung ating mga gulay na gagamitin. Ayan yung ating Baguio beans. fifteen pesos lang po yan. Mura lang kasi yung kilo ng Baguio beans kaya medyo marami yung ating nabiling fifteen pesos. Tanggalin natin yung ugat ng Baguio beans at hiwain na rin natin. Gunting na lang yung ginamit ko para mas mabilis. Hugasan na rin natin yan. Ito nga pala yung gulay na aking binili. Hindi na natin kailangang bumili ng per piece ng repolyo at carrots. Kasi dito sama-sama na sila. fifteen pesos lang po yan kada isang pack. Ayan, makakatipid po tayo dyan. Kasi marami na po yan. Napakamahal po kasi ng kilo ng repolyo tsaka ng carrots ngayon. Bawang at sibuyas, i-ready na rin natin yan. Umpisa na nating lutuin yung ating pansit. Painit tayo ng mantika. Unahin nating lutuin yung atay ng manok. Hindi ko na hiniwa yung atay ng manok sa tadtaran. Kasi madugo po kasi yung atay ng manok. Dito na natin puputol-putulin habang niluluto natin sa mantika. Putol-putulin lang natin sa sandok. Lutuin na rin natin yung kikiam. Isabay na natin sa atay ng manok. Mas maganda kasing unahin nating lutuin yung mga pangrekado. Kasi ito yung itatoppings natin mamaya sa ating pansit. Maggisa na tayo, unahin natin yung bawang. Ayan, napansin nyo, luto na yung ating atay ng manok tsaka yung kikiam.
Ito kasi yung mabilis na proseso sa pagluluto ng pansit. Sunod na natin yung sibuyas. Ihalo na rin natin yung ating mga kikiam tsaka yung atay. Ihalo na natin yung ating mga gulay. Yung ating carrots, repolyo, peche bagyo. Tsaka yung Baguio beans natin. Lagyan na natin ng toyo or soy sauce. Tsaka yung ating pampalasa, yung ating chicken cubes. Ihalo na rin natin. Lulutuin natin yung ating mga gulay ng five to ten minutes. Lagyan na rin natin ng ating pamintang pino. Spread lang natin yung ating pamintang pino. Halu-haluin lang natin. Ayan na po yung ating gulay, luto na po yan. Ihiwalay po natin yung gagamitin natin mamaya na pang-toppings sa ating pansit. Magtira po tayo ng konti sa ating kawali na ihahalo natin habang niluluto natin yung ating pansit bihon. Andyan na po yung binabad nating pansit bihon kanina, nilagay na natin. Ihahalo na rin natin yung matabang pansit or tawag nila dito ay pansit canton. Halu-haluin lang natin yan hanggang maluto yung pansit canton tsaka yung pansit bihon. Parang nakikita nyo na po yung resulta ng ating pansit. Ito po yung pinakamabilis na diskarte sa pansit. Maglagay na tayo ng pampalasa sa ating nilulutong pansit. Nasa dalawang basong tubig din po siguro yung naidagdag ko dyan habang niluluto ko yung bihon natin tsaka yung pansit canton. Mabilis talagang magluto ng pansit pag binabad mo na yung bihon. At pag malambot na yan, ibig sabihin luto na po yan. Meron po tayong celery na magpapabango sa ating pansit. Hugasan lang din po natin yan. Hiwa-hiwain lang nating maliliit yan. Ito na po yung pinaka-output ng ating recipe. Pansit pa lang po, malasang malasa na yan. Hiniwalay po natin yung sahog ng ating pansit. Itatoppings po natin yan. Ayan na po yung ating sahog, yung ating kikiam, atay ng manok, tsaka yung mga gulay.
Tsaka yung ating celery na magpapabango sa ating pansit. Isang pirasong kalamansi. Ready na po yung ating pansit. Thank you for watching.